Pakita ko sa inyo ang outfit natin sa kasalan ngayon. O, di ba? Pak na pak, kumikinang. <laughs> Oh, ito lang ang ating hikaw na tag 20 rupees, ay 200 rupees or 250 yan. Ang ganda, no? Oh. Kahit na mumurahin, ang ganda. Tapos ayan, may kwintas tayo. May, yung dati pa rin mga singsing. Itong pag sinanla mo, makakabili ka ng lupa. Lupa sa paso. Tapos itong kumikinang, oh. <laughs> Pakita ko lang sa inyo, oh. Kaso yung shoes ko, yung black pa rin. Siguro maganda ito kung ang shoes ko kulay red, ano? O kaya gray. Or white. Ewan ko. Basta, hindi man siya balak, ay, hindi man siya bagay sa black. Hayaan nyo na. Feel na feel ko talaga black na shoes na ito. Kasi nga natatago niya sa lapi ko ba? Ang cute ng damit natin, ano? Parang ang payat ko dito. Oh. Pupunta pa ako sa salon, magpapa-straight kay buhok ko. Hindi pa ako nagsusuklay. Tingnan nyo, hindi pa ako nagsusuklay pero ayos na yung buhok ko, ano? Pero hindi pa talaga ako nagsusuklay. Maganda talaga yung conditioner na, ano, na Bremod. Malambot sa buhok. Wala pa suklay yan, oh. Ayan, ganito lang, oh. Pag nakatalikod lang. Oh, di ba? Parang lumilipad lang. <laughs> Parang manananggal. Ang cute, oh. Ano to? Matagal ko na itong gustong bilhin. Marami dati itong kulay eh. May gold, may red, may pink, may white, may purple. Kaso, mahal, 8,000. Eh ngayon, nagpikit mata ako. Bumalik ako ngayon sa may shop. Isa na lang ang natira. Ito na lang, kulay green. Kaya binili ko na. Eh, isa na lang eh. Pag mabili pa yun, wala na. Kaya binili ko na. Pero ang ganda, ano, 8,000 kasi kaya hindi ko mabili-bili hanggang maubos na maubos yung mga kulay. Buti na lang nung bumalik ako, may isa pa, ito. Sabi ko, wala na talagang iba. <laughs> Sabi, wala na, yan na lang, sabi niya. O, ade, binili ko na, eh, sa kaano-ano ko, sabi ko, sige, bilhin ko na. Itlog na lang, maulam ng maulam. <laughs> Hindi, kasi nga, eh, ang cute kasi, eh, baka nga maubos, di ba? Kaya, ipikit mata natin. 8,000 rupees. Magkano sa peso? Mga 1.5, ano? Kaya hindi ko mabili kasi mahal. Pero kaya, ang ganda naman, oh. Baka ito na lagi ko isuot niyan pag-attend akong kasalan. <laughs> Baka bawat kasalan, ito na isuot ko. Ang cute eh, tuwan-tuwa ako. Makinang siya. Tapos meron pa rito parang pa-belt, oh. Ay, gandang-ganda na naman ako sa sarili ko. Nagmamaganda na naman tayo niyan eh. Ay, mag-ano pala ako. Ay, nakalimutan ko pala mag ano, deodorant. Sandali nga, magde-deodorant ako. Baka mangamoy ako. <laughs> Dati hindi ako nagde-deodorant. Kaso ngayon kasi, na pag tumaba ka, palitan tumaba, mas madali kang umaasim, ano. Pero nung dalaga ako, hindi ako nagde-deodorant. Ngayon, saka nahihiya ako pag may follower ako, "Madam," eh, syempre minsan, pag di ka nagde-deodorant, nangangasim ka, nahihiya ako ba? Kaya ngayon, nagde-deodorant na ako. Kasi nahihiya ako, nangangasim ako minsan eh. <laughs> Okay lang sa mga Pakistani eh. Tsak, mas maasim sila eh. <laughs> Pero pagka Pinay kasi, di ba? Oh, eh, matatalas pang amoy niyan. Kaya ngayon, nagde-deodorant na. Hindi, pero dati hindi. Eh, umaasim na. Mas matinding umasim pagka tumataba pala. Kaya sige, mag-deodorant pala ako. Nakalimutan ko. Tingnan niyo, nakakalimutan pa. Saka pabango pala, pabango ako. Babush!